Vlog mo kay Ate Carla.
Alin din kuya?
Nakita ko kasi na hinawakan mo yung kamay niya eh.
Ah, sa Naga.
Uy, uy, uy.
Sa Naga.
Ah, anong pakiramdam?
<laughs> Talaga si Sir Olives eh.
Siyempre po ano, kinakabahan.
<laughs>
Kinakabahan na kinikilig.
Yan. Ano niya kaya?
Wow.
Second option maliban sa nursing.
Ah, di ko lang din po alam. Wala pa po kasing nasabi eh, wala pa akong idea.
Wala ka pang idea, bro.
Feeling ko baka mag-vlog din siya. <laughs> Hindi siya course, pero parang gusto niya rin kasi mag-vlog.
Wow. Tama.
So, okay din naman yun.
Mga kamamshi, welcome back to my YouTube channel, Teresavisaya pero Bicolana, ang inyong tinderang Bicolana, hashtag reactors. Ayan, reaction na natin tong video ni Kuya Olives TV na in-interview niya si Jomar. Parang na-hot seat na naman si Jomar dito kay Kuya Olives. Si Kuya Olives is isang pulis. Bali siya yung pulis ng Kalingap. <laughs> Ayan, support natin yung kanyang channel. Siyempre, ang ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at sa kanyang anak na napakasipag at napakabait, Kalingap Rab. Ayan, ito panoorin natin ng sabay-sabay. <laughs>
Ayan mga kalingap, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po kasama po natin si Papa Jomar.
Yes.
Hello po, good afternoon po sa inyong lahat.
And siyempre, interview naman <laughs> natin si Papa Joms.
Sige po, ano po ang gusto malaman niyo sa akin?
<laughs> Ma-hot seat si Jomar. <laughs> Ang galing pa naman ito ni Kuya Olives magtanong.
O ayan mga kalingap, ano daw ang gusto niyong malaman kay Papa Joms?
Ay, sige po.
Ayan, sisimulan na natin, Papa Joms.
Yes, sa bangers.
Sige na po, simulan na natin.
Ayan,
<laughs>
Oh, po, po.
Papa Jomar.
Ay, baka ikaw kuya, baka ano.
Ayan.
Layo-layo niyo po.
Standing position lang.
Sige, sige. Ano?
Hindi, malayo bro, naka 0.6.
<laughs> Layo-layo.
Ay, naka 0.6 ayun.
Sabi ni Jomar, layo-layo. Ayaw ni Jomar na ano, malapit. <laughs> Makikita daw yung ano ng mukha niya. <laughs>
Para malakas yung sounds niya.
Ah, okay, sige, sige po kuya.
Ayan ka, Jomar, first question.
Nako.
Oh.
Sige po, first question.
Kinakabahan ka na yata. <laughs>
Wala ko. Tumaas na po yung BP ko.
<laughs>
Ayan.
Sige.
Ayan, Kuya Jomar, ito yung first question ko.
Nako, nako.
Yung last vlog mo kay Ate Carla,
Alin yun kuya?
nakita ko kasi na hinawakan mo yung kamay niya eh.
Oh.
Ah, sa Naga. Sa Naga.
<laughs>
Anong pakiramdam?
Siyempre po ano, kinakabahan.
Yes. <laughs>
Kinakabahan na kinikilig.
Yan.
Na kinakabahan.
<laughs> Kinikilig ang Jomar.
Kinakabahan.
Buti hindi niya tinanggal kuya eh.
Kinikilig na.
Mm.
First time kong makita kasi yung ganong eksena, bro.
Ay, siya po.
Yes.
Kaya sabi ko, ay grabe talaga.
<chuckles>
Super kilig na yung JomCarl.
Ay, grabe po. Actually, parang ilang
Ngayon.
Kinikilig din si Kuya Olives.
beses ko na rin yun kuya nagawa.
May mga serye nang naano ko na rin yun. Pero andun pa rin yung kaba.
Hindi, iba yung serye nung last eh.
Iba yung serye nung last year.
Ah, kumbaga, ano yan, with feelings.
Kinilig ako dun kuya. With feelings.
Yun, no, with feelings.
With feelings. Kasi yung mga ordinaryong hawak mo, parang ano lang naman baga, di ba?
Ah.
Parang scripted lang dati yon, di ba?
Mm.
Ay yung last kasi, with feeling siya.
<laughs> Hindi na.
Ah, with feelings.
Oo.
Oo po.
Kaya talagang tagos sa mga ka-Jomcarl, ano?
Yes.
Ayun, thank you po. Salamat po.
<laughs> Kilig yarn.
Ayan, Kuya Jomar,
Daming pinakilig.
Ano po?
matanong ko lang, di ba mag-graduate na ngayon si Ate Carla?
Carla? Oo nga po eh.
Oo.
Mag-graduate na daw siya ngayon.
Ayan, tatanong ko sana kung naisabi ba sa'yo kung ano yung kursong gusto niyang kunin?
Wala pa naman po, pero parang nababalitaan ko po parang nursing.
Nurse. Nurse yata.
Okey, oo. Tapos ay, mapunta na ba? Mapunta na tayo kuya?
Ayan, to be continue tayo, Kuya Jomar.
Sa Kuya Olives TV.
Ah, nahinto sila.
Saan nga tayo, Kuya Jomar, nagtapos?
Saan na ba 'to? Yung sa ano ni Carla?
Sa course.
Graduation.
Sa graduation po ba yun?
Oo. Ay, sa course.
Ah, sa course, oo nga pala.
Kung ano yung course na kukunin ni Carla, naisabi ba sa'yo?
Opo, sa akin po hindi pa po siya nagsabi sa akin kung ano, pero ang alam ko kasi parang nursing yung parang gusto niyang kunin po ay.
Nursing.
Nursing.
Oo, opo.
Oo, magna-nurse siya, ano?
Mm.
Sabagay, in demand yun sa abroad, ano bro?
Sa abroad, opo, lalo na hindi din po ang mga nursing. Dati nag-demand din yata dito yung sa Pilipinas, kaso ngayon para sa ulit okey na yata.
Hmm. Pilipinas.
Sa abroad ang mas madami. So yun po.
Oo. Dito kasi sa Pilipinas, medyo mababa yung ano,
Opo, yung sa sahod.
Dami nagnurse
sa
Opo, oo.
ngayon, ah.
kumbaga.
Pero yun, mm.
Pero, yun yung ano niya bro, sa tingin mo,
Oo, opo, Kuya Olives.
na type niya.
Opo, sa ngayon. Pero nasa kanya pa naman yung ano, eh, baka magbago pa pong desisyon niya.
Tama.
Baka may naisip siya pang ibang course na tingin niyang okey sa kanya, eh, goods. Eh, siya naman po yung kung saan naman po siya, eh, andiyan naman po yung suporta natin po.
Yes.
Ayan, very good.
Kuya Olives TV. Mm.
Oh, ayan bro, okay naman din yung nursing, ano? Maganda din naman yun.
Opo.
Ayan, ano yung second, ano niya kaya, so second option maliban sa nursing?
Di ko lang din po alam. Wala pa po kasi sinasabi, eh, wala pa akong idea.
Wala ka pang idea bro.
Feeling ko baka mag-vlog, hindi siya <laughs> hindi siya course, pero parang gusto niya rin kasi mag-vlog.
Yun, no? <laughs> Oh, kasi lagi nabanggit na din talaga ni Carla noon sa vlog ni Kalingap Rab na gusto niya mag-vlog, 'di ba? Sana sa tamang panahon kapag okay na, kapag pwede na, ayan, magba-vlog na sila.
So, okey din naman yun. Hindi siya course yung oo.
Maganda yan, nag-aaral pa rin siya, dapat siya.
Nag-aaral pa rin siya dapat, oo.
At the same time, nagba-vlog siya.
Yes.
Opo, puwede naman po yun. So, yung pangalawang option kuya di ko po alam.
Hmm.
Oo, yun.
Abangers tayo nito sa pagba-vlog. <laughs>
Yun yung pangalawang option, yung pagbablog.
Baka alamin natin. Yung pagba-vlog, opo.
Oo.
Mm.
Pero isasabay niya yon.
Isasabay niya po yun habang nagkaklase.
Nag-aaral.
Nagkaklase siya, tapos pag wala siyang pasok,
Opo, opo.
Tama.
magbablog siya, ano?
Opo, opo.
Maganda yon kasi makakatulong yun sa pag-aaral niya, bro.
Yes, tama.
Siya po, kuya.
Malaking tulong yun sa pag-aaral.
Mm. Sa pagba-vlog eh.
Pagbablog.
Mm.
So, okay yun. At the same time, sideline yung pagbablog, tapos habang nag-aaral, ano?
Mm.
At least hindi siya pa-pressure na masyado sa pag-aaral.
Siya, kuya. Opo, opo, opo.
Oh, malaking ano yun, malaking tulong yun sa kanya.
Malaking tulong din po yan. Tsaka ma-support po if ever sa kanyang ano, pag-aaral.
Mm.
Kasi for also, hindi naman po yung papabayaan ni Kalingap Rab. Meron pa naman po yan ano, sa pag-aaral. Pero syempre kung may extra ano rin po, kumita rin po siya if ever, malay po natin, sa pamilya niya po, laking tulong po yan sa kanya.
Sa pamilya ko, pamilya niya.
Yes.
Ayun.
Kasi alam nyo ba, napakaraming tinulungan ni Kalingap Rab na halos lahat is nagbablog na talaga. Yung iba, medyo talagang sumikat. Yung iba naman tama lang na nakakatulong sa pamilya, di ba? Katulad ni kapatid ni Bombay. Tapos yung iba pa, halos lahat ng natulungan ni Kalingap Rab, hindi man pala lahat, pero halos doon is talagang nagbablog na. Siyempre kilala, kilala natin yung mga natulungan ni Kalingap Rab na ang mga channel is talagang nag-boom. Yung iba naman hindi masyado, pero nakakatulong pa rin, di ba? Kaya tulad dito yung mga angels, darating yung panahon na ayan, pwede na silang mag-vlog. Hindi nga lang natin alam kung gusto rin nila mag-vlog. Kapag ayaw nila, okay lang din naman, pero pag gusto nila, i-support naman yung ating Kalingap Rab, di ba?
Yan, basta support lang po natin po si Kalingap Rab. Si Kalingap Carla soon.
<laughs> Ayan,
Yeah.
So pag nag-vlog po siya.
Kalingap Carla Son. Ayan, abangan niyo
You know.
<laughs> O baka maging Kalingap na rin po siya, kuya.
po mga Kalingap yan, ha.
Kahit ano lang, Carla Topular.
Di ba?
Baka, siguro, sure bull yan.
Sure po yan.
Oh, ayan, abangan niyo po mga Kalingap.
So abangan niyo po pag naglingap po kami.
Di, ibig sabihin bro,
<laughs>
<laughs>
Ano po?
maglilingap kayo ng magkasama kayo.
Sabay.
Pwede po kaya, pwede po.
Yun ang inaabangan ng lahat.
Request natin kay Kalingap Rab. Para at least naman if ever po, tawag niyan. Gusto ko rin kasi ma-meet niya yung mga ano, beneficiaries ko dito.
Mm.
So, yan lang. Kasi yung ibang actually, may mga beneficiaries po ako na ano eh, tawag niyan, nanonood rin po ng ano, So, if ever po, matutuwa yun pag makita nila si Carla.
Mm.
Yes.
So, yun po.
<laughs>
Pero siguro, ano pa yan, matagal pa naman. Pero hopefully na mangyari din po eh, kahit pa paano.
Malapit na yun bro kasi magka-college na siya eh.
Siya kuya, siya nga po, siya nga po.
Tama.
Kaya siguro baka mga next sem.
Pwede po, kung next year po.
Pwede na ano?
Oo.
Mm. Next sem.
Next sem, oo.
Oo.
Sa bagay po. Kasi ano na ngayon kuya?
Hindi.
May yata graduation nila, May, June, July.
May graduation. Oo.
July ba or August? Ang ano nila.
Parang July na rin ang graduation kasi.
Yun nga po.
Ang pasukan August.
Naiba na kasi ang curriculum. Ang alam ko po kasi kuya, ibabalik yung dating ano, schedule po ng klase.
Kaya nga. Sana ibalik na.
Sana talaga.
Sana nga.
Kasi sa ngayon po kasi nangyayari po,
<chuckles> Sana nga.
Alanganin.
alanganin. Ganitong panahon, May, oo, summer na.
Sa summer. Oh.
So kaya ngayon, yung mga klase ngayon, tigil po muna, I mean, wala munang pasok kasi sobrang init po.
Mm.
So yun po. Sana lang ma-invite ako. Carla, invite mo naman ako sa graduation mo.
<laughs> Wow, sana.
Pero kahit di mo ka-invite, pupunta ako. <laughs>
<laughs> Siyempre, importante ka dun, bro.
Makikain na lang din.
Oo.
Opo, opo.
Ayan, congratulations po sa nalalapit na graduation ni Ate Carla.
Graduation. Opo. And congratulations din sa'yo, Carla, kasi ang alam ko, with honors din kasi si
Yes.
Wow,
Wow.
Opo, kuya.
grabe.
So, isipin niyo man, kuya, nagjo-jomcar siya, sumama siya sa atin sa Kalingap, pero andyan rin yung pag-aaral niya.
Nag-aaral siya.
So, hindi niya ako napabayaan.
Hindi niya napabayaan yung pag-aaral niya.
With honors pa rin siya hanggang ngayon.
Grabe, ano.
So, napakagaling ni Carla po.
Napagsabay-sabay niya yun, bro.
Napagsabay-sabay niya. Hindi
Tapos, nandyan ka pa. <laughs>
baka ako yung inspirasyon.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Siyempre, inspirasyon yung pamilya niya po. Baka, so, pangalawa lang ako, tatlo. <laughs>
Siyempre naman. Kasama ka lagi, bro, sa pangarap niya.
Ayun. Thank you ba naman po dyan.
Kasi, pangarap yan eh. Siyempre, laging kasama yung
Special someone.
special someone.
Ayun lang.
Yes.
Grabe naman yun. So yun.
<laughs>
Punta kami sa ano, birthday, ay sa graduation mo. <laughs>
Yun, ah.
Ayan, mang-invite naman siya, sabi mo, bro.
Ano yan, na-vlog yun?
Oh, baka naman. Invite mo na lang. Kahit hindi mo na i-vlog. I-chat mo na lang sa akin. Basta handaan tayo ng ano. <laughs> Basta may lumpia sa ano. <laughs> Pero hindi, kahit wag ng ano.
<laughs> Ang lumpia talaga.
Basta ano, una, congratulations na lang. Siyempre, siyempre. Yan na lang po, kuya.
Congratulations.
Ayan.
Invite niyo pa rin ako kahit. <laughs> For sure yan.
For sure yan, sure yan, sure yan, siyempre.
<laughs> Siyempre po.
Special someone, ikaw yung magkakabit ng ano, bro.
Yun, ah.
Eh, ba't ako?
Award, award, di ba may award siya?
<laughs> Special someone na raw.
<laughs> May
<laughs> Siya yung magkakabit. Siyempre hindi, yung magulang pa rin siyempre. <laughs>
award siya, pero siyempre yung magulang muna.
Parents. Siyempre, pagkatapos
Tama. Yung magulang muna bago si Jomar. <laughs> Ang ganda ng ngiti ng Jomar, oh. Talagang tunay ang ngiti.
ng parents, siyempre, may sabit ka pa dyan.
Sa ibaba na lang ako.
Uy.
Bibigyan ako ng certificate. Hindi, sa stage.
Ay, <laughs>
Siyempre kasama niya sa stage yung magulang niya.
Yes.
Ako siguro sa ano na lang. Sa baba ako ng stage. Nakaganito na ako ng tarpaulin.
<laughs>
<laughs> Pagawa na lang tayo ng tarpaulin.
grabe, ano? Hindi naman.
Grabeng support yan ay talagang todo-todo. <chuckles> Napapabilib talaga tayo ni Jomar, ah.
Hindi ka rin, bro, sa taas.
Ah, sa taas din ba ako?
<chuckles>
Oo. Kasama ka sa family pic.
Oh.
Kasi
Ano lang naman yun, kuya. Ay, bahala na kung anong sistema nun.
ngayon, siyempre, parang, kumbaga sa mga ka-JomCarl natin, parang ang tingin sa'yo, bro, kapamilya ka na rin nila Carla.
Ay, grabe naman. Salamat naman po.
Yes.
Oo. Kasi, kumbaga, nandiyan ka lagi, nakasupport kung ano yung gusto niya, kung ano yung ano niya.
Mm.
Nakasupport ka.
Thank you po. Thank you po.
Ayan. So, dito naman tayo sa last question.
Uy,
Sige po.
Last question na po, mga
uy, uy, last.
Sige, may last question pala si Doktor.
kalingap. Ano? Ayan.
Doktor Kuya Olive TV. <laughs>
<laughs> Ay, si Kuya Olives TV ang kaharap mo, Jom. <chuckles> Hindi si Dr. Love.
Ayan, Kuya Jomar.
Po.
Sa level of stage, ano, ng pag-ibig, Stage
Ay, grabe.
Uy, uy.
1, stage 2, stage 3.
Uy.
Hmm.
Ayan.
1, 2, 3 lang, kuya. Sige.
1, 2, 3 lang.
Oh.
Nasa anong stage na ba kayo?
Nasa ano, stage?
2.
Sige. Naku, na-hot seat tayo ni Kuya Olive. Sige. Doon lang tayo sa 2 point, 2 point plus.
Uy, ang taas ah.
<laughs> 2 point talaga. 2 point.
Hindi, 2 plus pa yun.
2 plus pa, 2 plus. Hindi lang to.
Oh, points, ah? Ah? Hindi lang to.
Hindi lang to.
Siguro
Ibig sabihin, malapit-lapit na.
mga 2.5 or
Ay, grabe.
Uy, grabe.
Ibig sabihin, napakalapit na Kuya Jomar.
80 na lang.
<laughs> Ang lakas ng fighting spirit ng ating Papa Joms. <laughs> Ramdam mo ba, Joms? <laughs>
Lapit na yun. Kunti na lang yun.
Grabe, oh. Oh,
Oh, totoo talaga yan. Malamang nararamdaman na ng ating Papa Joms yung medyo talagang kahit papaano is nakukuha niya na yung loob ni Carla or talagang napapalapit na si Carla sa kanya. O, di ba?
ayan mga kalingap, ha.
Ewan ko lang, pero yun na lang.
Napakalinaw. Nasa
2.5.
<laughs> 2.5.
2.5 stage.
Oh.
<laughs> Papa Joms, ikaw lang nagsabi niyan, ha? <laughs> Wag lang si Carla ang tanungin, baka ano, baka 1 or 2. <laughs> Hindi, joke lang. Baka 2.5 din para kay Carla.
Oh.
So, ibig sabihin, may kulang pa.
May kulang pa. Andiyan na yung
Kahit wala nang kulang, parang pagkakataon na lang or tamang timing na lang.
pag-aanuhan natin. Tatrabahuin natin.
Yeah.
Yun, no?
<laughs>
Mag-workout ka pa.
Good, very good.
Mag-art pa, opo.
Oh.
Konting ano pa. Galaw-galaw pa.
Galaw-galaw pa, kisi-kisi.
<laughs>
<laughs> Sige. <laughs>
<laughs> Yan tawag sa amin bro, eh, kisi-kisi.
Ba't kisi-kisi?
Yung kisi-kisi, kailangan yung galawan mo mabilisan.
Ah, galawan. Ah, okay.
Kisi-kisi.
Mm. At Tinolia, si Kakay.
Oh, ayan. Ito.
Sige po.
<laughs> Oh, ayan, Kuya Jomar,
Ayan.
O, sige po kayo ulit.
malapit na, no?
Mm.
And syempre, congratulations sa inyo ni Carla, ha?
Yes.
Thank you po, kuya.
Kasi, grabe,
Salamat po.
lumalaki lang yung ano, lumalaki yung ano nyo, community ng JomCarl, talagang solid supporters yung mga ka-Jomcar natin.
Yung Ay, siya nga po. Solid po. Mm.
And syempre, hindi lang naman JomCarl yung sinusuporta nila.
Tama.
Mm.
Lahat ng love team, ano?
Lahat ng love team.
Yes.
Kaya yun. Salamat po. Gusto lang pasalamat ko. Okay lang po ba? Pasalamat po ako sa lahat po ng supporters po ng JomCarl po, JomCarl 18, JomCarl Community, JomCarl Fanatics, JomCarl Forever, JomCarl Global Supporters.
Dami.
Maraming salamat po. Salamat po rin po sa nagmamarathon po. Bukod sa ano, nagmamarathon din sa akin sa videos ko, although hindi po ako madalas po nakapag-upload.
Yes. <clears throat>
Salamat po sa mga nagpapakulay sa live ko. Salamat po na pumupunta. Salamat rin po sa mga sumusuporta po sa lahat po ng love team po, hindi lang po sa JomCarl. Maraming salamat po. Huwag po tayong mag-ano po ulit ha. Promote ko lang po tayo ng peace. Opo, huwag po tayong mambash, no hate po.
Tama.
Salamat rin po sa lahat po ng bumubuo ng Team Kalingap, Team K-Boys, At sa lahat po ng supporters po, lahat-lahat po. So, supportan po natin kila Kalingap Rab, Kuya Val at si Ate Edna po. At si Kuya Olives TV, Olives TV. Ano, tama ba Kuya?
Oo, Olives TV
Olives
Kuya Olives
po.
TV.
TV, walang Kuya, no?
Olives TV po.
Olives TV po, sa mga hindi pa po dyan. Mga nod-nod lang po kayo, baka hindi pa po kayo nakasubscribe. Isang pindot lang po yan.
<laughs>
Isang pindot lang.
Subscribe nyo na po yan. Thank you very much po. Oy, Kuya Jomar Vlog, baka hindi rin po nakaano.
Huwag niyong kalimutan siyempre si Kuya Jomar Vlogs.
Thank you po. Thank you po. Thank you po, Kuya Olives TV.
Ayan, tama naman sinabi ni Jomar, dapat walang ano, wala kung sa madaling salita, walang kumparahan kasi lahat naman ng views, lahat ng suporta natin is kay Kalingap Rab yun, walang ano, Edsy, Dadet, Jomcarl, at ang iba pang Cedros, at ang Rochelle, ayan, syempre kasama pa rin yan. Gawa pa rin yan ni Kalingap Rab. Ayan lang mga kamamshi, ayan lang mga Kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Ay, may karugtong pa to.
Kuya Olives.
Ayan, Kuya Jomar, maraming maraming salamat. Siyempre, mapunta na tayo and ihatid kita.
Thank you. Opo.
Yes.
Ate po ako ngayon ni Kuya Olives kasi nasa kanto po yung ano, sasakyan natin. Kuya Olives, okay lang po ba? Isama ko na rin to.
Oo, isasakay na natin yan. Ayan, tara na Kuya Jomar.
Thank you. Ako na lang po, ako na lang po.
Hindi, buhatin na natin.
Maano lang.
Sige.
Ano yan eh, kina-Kalingap Rab yata yan.
First time ko po if ever sasakay po sa sasakyan po ni
Bro, mauna na kami ha.
Shoutout guys!
Ayan.
First time namin dito.
<laughs> Ang dalawang makulit.
Dito tayo manggugulo sa Montero ni Sir Olives.
Wow.
At di tayo pwedeng hulihin dito guys kasi kasama natin ang pulis.
<laughs>
<laughs>
Hindi daw sila pwede mahuli dyan kasi kasama nila pulis.
Ako, huwag mo ako susubukan kay Sir Olives.
<laughs>
Nako, Sir Olives, huwag ka mag-alala. Safe kami.
<laughs> Safe daw sila. Ayan, dyan na lang. Ang kulit talaga ng dalawang to. Kaya di ba lahat ng angels is close talaga kay David.